So mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So meron tayo ngayong uh, gagawing motor. So andito ako ngayon, andito ako ngayon sa San Pablo City, sa isa kong kagrupo kay Adrian Gonzalez. Shout out kay Adrian Gonzalez, ayun yung bahay niya. Tapos yung isang motor na pang show. So ito yung motor ko, palit muna kami ng motor. So parehas kami naka T M X dahil uh, magkagrupo kami sa P T R A, Philippine T M X Rider Association. Siya yung aming national secretary. So ito yung, ito yung motor niya, ito niyo naman. <laughs> Ang dumi nung kapalit, oh. <laughs> Napakalinis. Tapos, ito yung tunog niya. Oh. Pansinin niyo mga koys, tunog. So yan, kabubuhay pa lang niyan. Bagong buhay pa lang. Uh, pero ano na, yung tunog niyan, lagitik na. So ibig sabihin, ang laki ng valve clearance niyan. And then, papakita ko sa inyo mga koys, uh, pag binaklas ko na to, kung ano yung diferensya nung uh, clearance niya, kung gaano kalaki. Tapos, kung pag nagpag, naglagay tayo ng tamang clearance, tingnan natin kung mawawala yung ingay. So, doon tayo magbabase. Pag hindi nawala yung, ano, yung ingay sa standard na clearance, ibig sabihin meron pa siyang ibang problema. Ito nga pala is nalusong sa baha. O, syempre, ah, sa mga bago pa dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay Kuya Jess. So, ito is, ano natin, after two weeks, ngayon na ulit makapag-upload. So, ayan o. Sa mga nagtatanong sa akin, kung sa pag-adjust ng valve clearance, ayan o. Pag malamig, malamig pa lang yung makina, sobrang lakas na ng lagitik. Ayan o. Mag-check tayo ng valve clearance, ano. So mamaya pag uwi, titingnan ko to and then, uh, bubuksan ko rin yung clutch side. Sa mga gustong matuto ng pagbubukas ng clutch side, papakita ko sa inyo yung clutch side. Kung paano siya step by step ginagawa na. So okay, mamaya ulit and uh, keep ride safe sa akin dahil medyo malayo pa yung uwian ko. Okay? So mga koys, welcome back again. So ito na yung T M X na kinuha ko San Pablo. Ito na po yung pinanda natin sobrang lagitik kahit yung bagong ano pa lang, bagong buhay pa lang. So hindi ko na po na-videohan yung ano natin, pag-check ng valve clearance kasi okay po yung clearance niya. zero point zero six millimeters, napakaganda po ng clearance ng motor na to. So ang nangyari lang po sa kanya is, ito po yung nakita natin. So una, gasgas na po yung kanyang piston. Ayan o. Nagkameron po siya ng gasgas which is nagkokos po yan ng ingay. Piston sla-, piston slap. And then may kayod na po yung kanyang block. Ayan, ayan o. Yan yung kayod niya. Lalim na.
Yan. So ito po ang naging cause po niyan is si Mamay Adrian, <laughs> yung ating customer po may-ari nito. Siyempre, alam mo naman, millennials. Ito yung rapid backfire o yung pinapuputok niya nung bagong taon. So yun po yung motor niya. Oh. Andun muna sa sulok, nakatop overhaul na. So ito po mga koys, tip ko lang sa inyo ha. Pag po nagpaparapid backfire tayo, so ang lakas po nung uh, balik nung ating crankshaft. So yung pag-ikot niya is parang binibigla. Hindi siya rotational na yung dire-diretso lang smooth na ikot. Parang pinuputol po na, pinuputol-putol niya po yung kanyang kuryente. Uh, nagkakameron po siya ng switch. Tapos uh, yun, naglalagay tayo ng relay, yung mga rapid relay, yung mga de-adjust, para pumutok yung ay, combustion, lumakas yung sumabog dun sa ano natin, tambutso. So ito po <laughs> yung mangyayari dyan. Ayan, nagasgas po yung kanyang piston. Lock niya may tama. Tapos ito pa isa. Yung kanyang cam follower. Ayan o. Kita nyo naman sa video mga koys, ayan o. May tama na yung kanyang cam follower. May gasgas na. And then yung, yung cam follower pin, ito yung shafting niya. Ayan o. Ayan mga koys, oh, ayan o. Nagkameron siya ng leeg. Yan yung nagkokos ng lagitik at saka yung piston stop niya. So yung piston stop niya, yung, pa, yung pinaka ano niya, ingay niya is yung parang batingaw, magaan, magaan yung tunog. Tik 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 tik, parang na ganun siya. Yung lagitik naman, tik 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 tik, iba siya. So kung ito naman mga koys, napansin nyo, okay po yung valve clearance natin, matik yan, kailangan nyo lang magbukas ng cylinder head. So ito po yung lagi kong sinasabi sa inyo. Ah, isa pang magiging cause ng lagitik niya, pagluwag po yung kanyang valve guide. So yung valve guide dito, ah, hindi ko pa rin siya check. Yung kanyang valve at uh, napahapyawan ko na siya ng linis. Ayan. Nag-grind ko na to ng, ano, ng panglinis. Hindi pa lang natapos kasi may ginawa ako. So pag yung valve guide ng T M X, may kalog, yan. Yung lagitik niya, tik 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 tik, tik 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 tik. Hindi siya dire-diretso. So lumalakas yung lagitik niya. So sa paglaki nung ano natin, kalog ng valve guide, so ganoon din kalaki yung kalakas yung ingay natin, ano. And then kapag sobrang lakas na nung kalog ng valve guide, luwag na luwag na, tsaka luwag na yung valve sa valve guide, ah, magkakausok na yan, ano, mababawas na yung langis natin. Makikita nyo dito sa may exhaust port, yan, magpuputik-putik na yan kapag may tama yung valve guide nyo. Okay? So ito mga koys, ah, bibili pa lang ako ng block sa Star Honda Tiaong. So sa Tiaong may stock, wala kaming stock. Ang meron lang kami is piston-piston ring at saka valve seal, pati gasket. So ito cam follower, wala pa rin. Wala pa rin akong mahanap kung saan meron kasi may tama na siya, ano. So gusto ni customer talaga ni Mami Adrian, originally mapakabit, ano.
So ito, pag nabuo na natin, i-update ko kayo. So paligamos, tulog ka muna dyan. Okay, babalikan na, uh, pag na okay na to, paparinig ko sa inyo yung andar niya. Yung pagbabuo ng, ano, ng block, ng head, may video na ako niya, madami na akong video. Search nyo lang sa ating channel. So ito, pag buo na, at saka ako na lang siya ipapakita sa inyo. Okay mga koys, thank you.